Good morning guys! Welcome muli sa aking YouTube channel. At uh, malilate na late na ako. Alas siyete na. Sarado kasi yung mga line. Naghanap pa ako ng rutang pwedeng puntahan. Okay guys, kita-kita na lang tayo mamaya. Explain ko sa inyo. Yan guys, uh, nandito, nandito na ako at uh, nakapagtrabaho na ako ng maayos. Na-stress talaga ako dun sa biyahe kasi sarado yung line one, line six. Maghahanap ka ng line two para makarating ka rito. Uh, maghanap ka ng ibang istasyon na merong access sa line two. Kaya galing akong saan-saang istasyon bago ako nakarating dito. Kasi naghanap ako ng line two eh. Yan, at uh, naayos ko naman. Kaya lang itong machine, baka hindi matapos to. Ang gagawin ko, pag malapit na matuyo, alisin ko na para matapos to. Gan- ganyan dito sa amin, pag uh, maraming uh, istasyon ang sarado, hindi mo malaman saan ka pupunta. Okay guys, uh, nawala na yung stress ko. At nakatapos tayo ng pagtatrabaho ng maayos. Yan guys, papunta na ako sa aking uh, susunod na trabaho. Ang gagawin ko ngayon, uh, sasakay na lang ako ng line nine, diretso na yun. Para pagbaba ko, lalakad na lang. Pero kukuha muna ako ng ibang linya dito para papunta sa line nine. Ganun ang pagsakay dito ng train. Kung tutusin, ngayong araw po holiday, kaya mga sarado mo ang mga restaurant, mga boulangerie. Pero ako may trabaho. Bukas wala akong trabaho sa isa kong amo. Kasi holiday nga eh. Hindi ako kasali ngayon, pati sa Biyernes. Kaya long weekend, yung ibang mga Pilipino rito long weekend. Magmula ngayon hanggang Biyernes. Sa next week na uli ang trabaho. Napalayo ang biyahe ko ngayon dahil kumuha ko ng ibang linya eh. Yan guys, bumaba lang ako saglit. Bibili ako ng karne, entrecôte. Kasi yung boucherie doon sa kabila, sarado. Maraming mga tindahan sarado ngayon kasi nga holiday. Titingin ako rito dito sa may cashier sa Kmart. Bibili tayo doon ng entrecôte para doon sa aking lulutuin gulay na ilalagay ko sa gulay.
At uh, nakapaggawa na naman na uli ako ng ano, ng cookies, ang paborito ni Paul. Kahapon ko lang ginawa, ngayon ubos na. Ang bilis. Ayan, bukas yung ano, bilihan ng mga karne. Yung sa Kmart. Dito ang bilihan ng mga Jewish eh. Cashier kasi ito, cashier. Mga Jewish.
Grabe tayo.
Ayan guys, nandito na ako sa aking work. At ito yung nabili ko kanina. Entrecôte. Malambot yan. At uh, lalagyan natin ng gulay. Ayan. Nagagayat na ako ng mga aking gulay. Ayan. Meron tayong haricot vert at uh, mushroom. At uh, iba-blanch ko lang yung mga ibang gulay. Yung iba igigisa ko. Tapos itong entrecôte, uh, gagaya natin, gagayatin natin yan. Tapos lalagyan natin ng soya, soja o soy sauce, oyster sauce, sesame oil, salt and pepper. Yeah.
Jenny pang sa yellow yellow.
Tapos ang pagkadepot.
Joey! Joey! Open, open.
Buko-buko bread. Ito para kay Zoe. Oh. Bread. Uy! Asan si Kuya? Si Apa? Where's Apa?
Luto na naman ulit yung ating ginawang cookies. Araw-araw akong gumagawa ng cookies dahil paborito ni Paul.
Okay guys, uh, pauwi na tayo. At uh, pumunta ko dun sa tatay ng madam ko, yung namatay. Uh, marami kasing tao doon. Mga pamilya ng tatay ni madam. May pa-dinner. Babalik pa ako mamaya ng alas otso. Nag-ayos lang ako dahil magulo yung kusina. Kalat. Sampung tao kakain mga lunch ang dinner nila. Dito na ako guys, paakyat. Nasa fourth floor pa lang. Hinihingal na. Fifth floor. Dalawa pa. Dito na. Seventh floor. Meron pang eight yan oh. Pang eight floor. Hingal kabayo guys. Pagod ka na sa trabaho. Pagod ka pa sa pag-akyat. Kita nyo na. Gano'ng kahirap ang buhay namin dito. Wala tayong magagawa. Magtiyaga. Tiis. Nakakaraos. Sa tulong ng Diyos, nakakaraos tayo.
Ayan, magluluto ako. Tapos, babalik pa sa work. Ayan. Oras po ngayon, alas sais ng hapon. Kanina, pumasok ako ng five thirty. Uwi. Magluluto, babalik. Ngayon guys, after nung kumain tayo ng hapunan, balik ulit tayo sa trabaho. Nag, uh, kuwan lang, nag-emergency lang ng tawag kung tatay ng amo yung namatay. Tatay ng amo namin. Yung asawa nag ano lang, nag uh, pakain lang. Meron siyang pinakain ng mga bisita. Kaya kailangan tayo. Wala siyang kuwan eh, wala siyang matawagan kundi ako lang. Kaya yan. Wala tayong magawa kundi pagbigyan natin. Trabaho. Kailangan natin kumita, pero siyempre kailangan din natin magpahinga. Wala tayong magagawa kundi sumunod. Isang beses lang naman pa. Dito lang naman yung bahay ng tatay ng amo namin. Malapit rin lang sa bahay. Walking distance lang, di na sasakay. Kaya okay pa rin. Ah guys, ngayon lang nakauwi. Mag alas onse na. Thank you for watching again.